Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng pinsan ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Chris. Taong nineteen ninety-two, Barangay Oringao, Kabankalan, Negros Occidental. Itong mga panahong ito, kasagsagan ng mga rebelde sa kabundukan ng Oringao. Marami ang nasalanta ng mga ito sa halos lahat ng bulubunduking bahagi ng Kabankalan. Isa nga dito ay ang aming barangay. Nasa edad dose ako noong mga panahong yon. At sa murang edad ay naranasan ko ang pagmamalupit ng mga rebelde. Linawin ko lang, si Chris yung nasa loob ng kwento. Pinatay nila ang mga magulang ko dahil napagbintangan sila ng mga rebelde na nakikipagsabuatan sa mga militar. Ang tatay ko ay isang kagawad sa aming barangay at ang nanay ko naman ay sekretarya ng isang hasyenda sa amin. At dahil sa maaga kong naulila, lumaki ako sa pangangalaga ng mga lolo ko. Hindi maitatanggi na may kaalwanan kami sa pamumuhay dahil napakalawak ng lupain na pagmamay-ari ng lolo ko. Ngunit dahil sa mga rebelde, hindi namin magamit ng maayos ang lupain. Makapagtanim man kami at makapag-ani, napupunta naman ito sa mga rebelde. Wala naman magawa ang lolo ko dahil kung hindi siya papayag, papatayin kaming lahat ng mga ito. Konting background lang sa lugar namin. Dito kasi iikot ang buong kwento. Ang lugar namin ay napapaligiran ng napakalawak na tubuhan, na ang karamihan ay pagmamay-ari ng pamilya ng lolo ko. Nasa paanan kami ng isang bundok na humahati sa dalawang probinsya ng Negros, ang Oriental at Occidental. At dahil malapit na kami sa Oriental, napakaraming mga Cebuano sa aming lugar. Isa nga dito ay ang kabo ng lolo ko na si Manong Mario. Lumaki sa bayan ng Dumaguete itong si Manong Mario. Nagsimulang magtrabaho sa lolo ko bilang tagagapas ng tubo. Nakitaan ng lolo ko ng sipag, kaya ginawang kabo o yung tagabantay sa mga nagtatrabaho.
Kung titingnan ay pangkaraniwan lamang itong si Manong Mario. Pero ang hindi alam ng lahat, isa itong malakas at matinik na antingero. Paano ko nalaman? Nakita lang naman ng dalawang mata ko ang kanyang abilidad. Nagsimula ito nung minsang nagpagapas ng tubo ang lolo ko. At dahil si Manong Mario ang kabo, tungkulin niya ang bantayan ng mga nagtatrabaho upang mabilis matapos ang ginagapas nila. Naghahabol kasi ng mahal na presyo ang lolo ko. Gawa ng kakabukas pa lamang ng Sentral Azucarera noong mga panahong yon. At tiyempo namang nasa tamang gulang ang tubo ni Lolo, kaya agad na niya itong ipinagapas. Mas maaga, mas mahal ang bili ng sentral. Napansin ni Manong Mario na may ilang katao ang nakaupo sa isang puno ng kahoy. Hindi pa oras ng pahinga noon, kaya nilapitan niya ito upang sitahin. Hoy kayo dyan! Di pa oras ng pahinga. Balik na muna kayo sa trabaho. Wika ni Manong Mario at halatang inis ang mga taong yon sa kanya. At nang sumapit ang hapon ng Biyernes at sahuran ng mga manggagawa, kaya isa-isa silang pumipila sa harap ng lamesa ni Manong Mario. At nung tumapat na yung mga lalaki kanina, pasimple silang binulungan ni Manong Mario. Ayusin niyo ang trabaho niyo kung gusto niyo may sweldo pa kayo sa susunod na linggo. Mahinang wika nito na mas lalo namang nagpayamot sa mga lalaki. At nang dumaan sila sa tapat ko, narinig ko yung isa sa kanila na nagsalita ng, "Mamaya ka sa akin, tanda." At dahil dito, sinabihan ko si Manong Mario na may balak na masama sa kanya yung mga lalaki. Pero tumawa lang siya at sinabihang hayaan ko lang daw kasi wala naman silang magagawa. Pagsapit ng dilim at pauwi na si Manong Mario sa kubo niya, naisipan ko itong sundan ng palihim. Hindi nga ako nagkamali dahil inabangan siya ng mga lalaking yon. At meron silang hawak na mga ispading o yung itak na ginagamit panggapas ng tubo.
Magandang gabi sa'yo, Kabo Mario! Bati ng isang lalaki.
Magandang gabi din. Ano't nasa labas pa kayo? Gabi na.
Tugon ni Manong Mario.
May inaabangan kasi kami na malaki ang pagkakasala sa amin.
Wika ng isa sa mga kalalakihan. Pinapakiramdaman ko lang si Manong Mario. At dahil nakatapat sila sa liwanag ng streetlight, kitang-kita ko ang mga galaw nila. Si Manong Mario, nakatayo lang at makikita mong walang takot sa katawan. Nang bigla na lang nagsalita ang isa sa mga kalalakihan.
Alam mo ba, Kabo Mario? Masyado ka nang mapapel eh. Napakapakialamero mo!
Wika nito sabay unday ng taga kay Manong Mario. At laking gulat ko kasi alam kong tumama yung espading kay Manong. Pero nakita ko din na nanlalaki ang mata ng isa sa mga lalaki dahil nakapatong lang ang talim ng espading sa balikat ni Manong Mario. Walang dugo. At nang subukan niya ulit tagain si Manong, sinalo ni Manong ang kamay nito at pinilipit hanggang sa nabitawan nung lalaki yung ispading na hawak niya. Habang hawak niya ang kamay nung isa, ay pinagtatadyakan niya yung dalawa pa. At nung bumagsak na sa lupa yung tatlo, nagsalita si Manong Mario.
Umuwi na kayo bago pa magdilim ang paningin ko. Uwi!
At nagkandarapang umuwi ang tatlong kalalakihan. Ngunit nagbanta ang isa sa mga lalaki na babalikan nila si Manong Mario. Kinabukasan sa trabaho, nandun ulit ako at pinagmamasdan si Manong Mario habang naglilibot sa mga nagtatrabaho. Masama pa din ang titig ng tatlong lalaki sa kanya. Bagaman alam niya ito, ay hindi na lamang niya binibigyan ng pansin. At sa tuwing lalapit siya dito, agad naman silang lumalayo. Parang takot na takot ang mga ito. Dahil sa sobrang pagkamangha ko kay Manong Mario, nilapitan ko ito isang hapon at tinanong.
Manong, may tatanong po sana ako sa inyo. Bungad ko dito.
O Chris, ikaw pala. Ano yon?
Tugon nito. Hindi na ako nagdalawang isip pa. Agad ko na tinanong sa kanya ang tungkol sa nangyari nung nakaraang gabi. Nanlaki ang mga mata niya dahil hindi niya akalain na alam ko ang nangyari nung gabing hinarang siya ng mga lalaki. Sinabi ko ding nakita ko ang pagtaga nung lalaki sa kanya. Ngumiti siya at pinaupo ako sa tabi niya.
Oo, totoo yung mga nakita mo. Hindi nga ako tinabla ng taga. Dahil yun dito.
Wika nito, sabay pakita ng kanyang suot na kwintas na gawa sa tanso. At may mga nakasulat dito na hindi ko maintindihan. Sinalaysay niya sa akin ang kayang gawin ng gamit niyang yon. Kaya nitong magbigay ng kabal at kunat ng balat na maging bala ng barel ay hindi katatablan kapag nagawa mo ng tama ang pagdedebosyon sa gamit na yon. At bukod sa gamit niyang yon, ay may ipinakita pa siya sa aking isang maliit na kulay itim na libro. At ang sabi niya, mga dasal ang laman nun. Hindi ko naman pinansin kung ano ang mga dasal na yon. Kasi nga, bata pa ako. At pag sinabing dasal, ang pumapasok lang sa isip ko ay Ama Namin at ang dasal ng Santo Rosario. Naging madalas ang pagpunta ko sa bahay ni Manong Mario. Hanggang isang gabi, biglang lumakas ang ulan. Nagpasya ko na sa kanya na muna matulog. Siya na lamang ang kakausap sa lolo ko kinabukasan. Pumayag naman at habang naghahapunan kaming dalawa, sinabi niya sa akin na gusto niya akong turuan at huwag ko lang daw ipagsasabi sa iba ang mga natututunan ko. Unang itinuro ni Manong Mario sa akin ay kung paano magdebosyon. At ang gamit na pinagpadebosyonan niya sa akin ay ang medalyon ng San Benito. Itinuro niya sa akin ang mga dasal na dapat kong sambitin at binigyan niya din ako ng dasal na panglinis. Maging ang dasal ng Anima Christi ay ibinigay niya sa akin. Nagdebosyon ako ng apat na pung araw simula sa unang Biyernes ng buwan. At sa loob ng mga araw na yon ay lagi akong nasa tabi ni Manong Mario upang mabantayan niya ako at masiguro na hindi ako lalabag sa mga alituntunin ng pagdedebosyon.
Naging matagumpay ang pagdedebosyon ko ayon kay Manong Mario. At dumating nga ang araw na nasubukan ang bisa ng aking medalyon. Isang gabi, habang pauwi kami ni Manong Mario mula sa kanila, pagkatapos ng mga aralin ko sa kanya, ay nakaramdam ako ng kakaibang pag-init mula sa medalyong suot-suot ko. Kaagad kong sinabi yon kay Manong Mario. Maging siya pala ay nararamdaman ang panganib sa paligid. Ang tabi ng daan namin pauwi sa bahay ng lolo ko ay purong kawayan. Puro kawayan yon sa magkabilang gilid. Laking gulat ko nang biglang nagtugtungan ang dalawang dulo ng kawayan at unti-unti itong nagbuo ng isang pabilog na daanan. At sa gitna ng daan ay may nakita kaming isang napakalaking aso. Ayon kay Manong Mario, isa yung bagat. Uri ng aswang na nananambang ng mga taong naglalakad sa daan tuwing dis oras ng gabi. Sinabihan ako ni Manong Mario na maglakad ng diretsyo at huwag magpakita ng takot dahil kapag naamoy ng bagat ang takot sa'yo, siguradong lalapain ka nito. Sinunod ko ang kanyang sinabi at paglagpas namin sa nilalang, kaagad din itong naglaho. Ngunit hindi namin inaakalang may kasunod pa pala na mananambang sa amin. At sa pagkakataong ito, ay talagang sinunggaban na kami ng nilalang. Narinig ko si Manong Mario na nagsabi ng,
Chris, iusal mo ang lihim na pitong krus ng medalyon ng San Benito. Madali ka!
Wika nito, at agad ko din namang sinunod ang utos niya. Nakita kong papalapit na sa amin ang nilalang at sinabihan ako ni Manong Mario na huwag akong aalis sa kinatatayuan ko at hindi naman ako magagalaw o makikita ng kalaban dahil sa taglay na sabulag at proteksyon ng medalyon ng San Benito. Agad niyang sinugod ang aswang gamit ang kanyang itak. Pero sa kasamaang palad, nabitawan niya ito at agad siyang sinakal ng aswang. Nagwika ito ng,
Di ba ang sabi ko, babalikan kita?
Wika nito habang sakal-sakal si Manong Mario. Pero kahit nasakal-sakal na ng aswang si Manong, ay nagawa pa din ito na mag-usal ng dasal, ang mga pangalan ng mga Diyos ng Sator. Nabasa ko sa maliit na libro ni Manong Mario ang mga orasyong yon, kaya alam ko ang mga titik na inuusal niya sa kanyang bibig. At nang banggitin niya ang susi, agad siyang binitawan ng aswang. Umatras ito habang tinatakpan ang kanyang muka na animoy nasusunog. At nang makatayo si Manong Mario, itinapat nito ang kanyang palad sa kanyang bibig at nagbulong ng isa pang dasal. Sa pagkakataong ito, narinig ko na inusal niya ang orasyon na kung tawagin ay Espada ni San Miguel. Ayon kay Manong Mario, mabisang pamatay ng masasamang elemento ang dasal na ito. At nang matapos niya itong usalin, ay dinampot niya ang kanyang itak at iniihip ang dasal sa tanim nito. Agad niyang sinugod ang aswang. Hindi na makagalaw ang aswang nung mga oras na yon, kaya nagawa niyang itarak ang dinasalang itak sa dibdib nito, na agad namang kinasawi ng aswang. Agad din kaming umalis sa lugar at dali-daling bumalik sa kubo ni Manong Mario. Pagdating sa kubo, kaagad siyang nagpunas ng mga dugo sa katawan at nagpalit ng damit. Pagkatapos nun ay kinausap niya ako.
Iho, wag na wag mong ipagsasabi ang nangyari. Dahil baka balikan ka ng mga aswang na yon.
Wika nito na sinang-ayunan ko naman at nangako din siyang itutuloy ang pagtuturo sa akin. Ituturo niya ang lahat ng kanyang nalalaman sa karunungang lihim. Makalipas ang ilang taon, nasa disisiete na ako at halos lahat ng itinuro sa akin ni Manong ay kabisado ko na. Nagagamit ko na din ang mga ito. Isa sa mga itinuro niya sa akin ay ang pagpapasuko sa isang tao. Binigyan niya din ako ng isang itim na kahoy. Ang sabi niya, isa daw yung makapangyarihang gamit at ang tawag sa kahoy na yon ay sinukuan. Minsan ko na ding nasubukan ang bisa ng gamit na yon. Nung minsan akong papauwi galing sa paaralan, hinarang ako ng ilang kalalakihan at alam ko na masama ang tangka ng mga ito sa akin. At nang makalapit na ako, kaagad naman nagdeklara ng hold up ang isa sa kanila.
Nung una natakot ako, pero nung dinukot ko ang bulsa ko para sana ilabas ang pera ko, ay napakapa ako sa kahoy na ibinigay ni Manong Mario. Inusal ko ang dasal para dito at laking gulat ko na lang nang biglang umatras ang lalaking may hawak ng kutsilyo. At agad din tong tumakbo papalayo sa akin. Bagaman hindi ko alam ang nangyari, nagpasalamat na lamang ako dahil nailigtas ako ng mga kaalamang itinuro sa akin ng aking maestro. Ganun pa din ang mga gawain ko sa araw-araw. Paggaling sa eskwela, agad na akong pumupunta sa kubo ni Manong Mario para makipagkwentuhan. At naikwento niya din sa akin ang kanyang mga karanasan. At ayon sa kanya, ang pinagmula ng mga kakayahan niyang yon ay mula sa libretang hawak niya. At nagmula yon sa isang tagagapas ng tubo na naging kaibigan niya at nakasama niya sa iisang kubo. Ang mga medalyon at iba pa niyang gamit ay kinolekta niya mula naman sa iba't ibang antingero at mga manggagamot na kanyang nilapitan noong nagsasanay pa lamang siya. Hindi rin naging maganda ang kanyang naging karanasan bilang antingero dahil napakarami ang gustong sumubok sa kanya at umagaw ng mga gamit na hawak niya. Ipinakita niya sa akin ang kanyang mga pilat sa likod na bunga ng mga labanang napagdaanan niya at sa tulong ng kaalaman niya at mga gamit na tangan niya ay napagtagumpayan niya ang mga ito. Isa sa mga nakalaban niya ay ang mangkukulam na nagmula pa sa isla ng Siquijor. At nangyari ang lahat nung may isang pamilya ang lumapit sa kanya upang humingi ng tulong dahil sa karamdaman ng kanilang anak. Ayon sa pamilyang yon, mahigit dalawang buwan nang hindi nakakalakad at nakakapagsalita ang dalaga. Kitang-kita din sa pangangatawan nito ang labis na paghihirap. Bagaman hindi nang gagamot itong si Manong Mario, ay sinubukan niyang tulungan ang dalaga. Dahil din sa mga kaalaman niya, nagawa niyang mahuli ang mangkukulam. Di kagaya ng tipikal na panggagamot ng kulam, hindi niya ito pinasapi, kundi pinuntahan niya ito sa mismong bahay.
Laking gulat ng mangkukulam dahil biglang sinipa ni Manong Mario ang pinto ng kanyang bahay at nasa akto siya ng pagpapahirap sa kanyang biktima. Dahil dito, hindi na nagdalawang isip pa si Manong Mario na paslangin ang mangkukulam gamit ang kanyang mga dasal panglaban. At dahil sa medyo baguhan pa itong si Manong Mario, hindi siya nakapagdepensa para sa sarili niya. Magaling din sa kombate espiritual itong mangkukulam na nakalaban niya dahil nagawa nitong pasukahin ng dugo si Manong Mario. At nang maisip ni Manong Mario na hindi siya nakapagtaas ng depensa, kaagad siyang umatras at nag-usal ng mga pangpuder. Matapos niya itong gawin, kaagad niyang binalikan ang mangkukulam na noon ay nag-aayos na ng kanyang mga kagamitan upang tumakas. Sa pagkakataong yon, hindi na pinalagpas ni Manong Mario ang pagkakataon upang makagante sa kanyang kalaban. At sa bahay mismo ng mangkukulam, ginilitan niya ito ng leeg. Wala nang pakipakiusap, diretso patay ang ginawa niya dahil alam naman na ni Manong Mario kung paano niya matatanggal ang itinanim ng mangkukulam sa katawan ng babae. Pagkatapos niyang paslangin ang mangkukulam, kaagad niyang pinagsusunog ang mga gamit nito, kasama ang buong bahay. Hindi na gaanong napansin ng mga tao ang sunog dahil sa kalagitnaan ito ng isang masukal na gubat. Namangha ako sa mga ikinuwento sa akin ni Manong Mario at saksing buhay ako na magpapatotoo ng kanyang kapangyarihan bilang isang antingero. Pero sa kasalukuyan, patay na si Manong Mario. At dahil sa wala siyang anak, sa akin niya inihabilin ang lahat ng gamit niya, maging ang libretang naglalaman ng mga dasal. Sa ngayon ay nagtatrabaho ako bilang manager ng isang soft drinks factory dito sa syudad ng Bacolod. At paminsan-minsan ay nanggagamot din ako. Ngunit kahit na alam ko na may taglay akong malakas na mga gamit, minabuti ko ang mamuhay ng normal dahil ang lahat ng aral na aking natutunan kay Manong Mario ay may kaakibat na mga aral na
Ang kapangyarihang ipinagkaloob sa tao, kailanman ay hindi mapapantayan ang kapangyarihan ng Diyos, dahil siya pa din ang may likha ng lahat ng bagay sa mundo.
Maging mapagkumbaba ka at gamitin sa kabutihan ang iyong mga natutunan. Lagi mong isaalang-alang ang kapakanan ng nakararami. Iwasan ang pagiging makasarili dahil ito ang maaaring makapaglayo sa iyo sa Diyos at sa kapwa mo. Irespeto mo din ang lahat ng may buhay. Bilang isang taong pinili, ay katungkulan mo ang pangalagaan ang balanse ng magkabilang mundo. Humayo ka, Chris, at tumulong sa abot ng iyong makakaya.
Yan ang mga huling kataga na binitiwan sa akin ng aking guro bago siya mamatay. At lagi kong isa sa puso ang mga aral na itinuro sa akin ng aking maestro na si Manong Mario, na maipagmamalaki ko na isang malakas na antingero.